Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ating sasagutin. Ito'y galing po kay Juvelin Jimenia. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailan na po pwedeng purgahin yung mga biik ng mga bagong walay? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pagkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagwawalay at pagpurga ng mga biik po mga kaibigan. Dito po sa aking backyard farm, akin na po nakasanayan na ako po ay nagwawalay ng aking mga biik na nasa thirty days o one month. Yan po talaga ang akin pong nakasanayan na magwawalay ng mga biik. Kasi po sa mga panahon na iyan, malalakas na pong kumain yung mga biik. At saka yung inahing baboy po ay malapit na pong maglandi o magrihit ng muli. Sa araw mismo ng walay mga kaibigan, ang akin pong nilalabas sa farrowing pen ay yung mismong inahing baboy nila. Nang sa ganon, yung baho at amoy ng inahing baboy ay maiiwan po doon sa farrowing pen. Para po, pagkaalis po ng inahing baboy doon sa loob ng farrowing pen, yung mga biik po ay hindi po mag-iingay. Yung mga biik po ay hindi po magsisigawan kasi po sila po ay naghahanap ng kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. Kaya yan po aking advice. Yung inahing baboy nyo po ang ihiwalay doon po sa farrowing pen. Kasi sa pamamaraan na iyan, yung mga biik po ng mga bagong walay ay less na po yung stress na kailangan pong madadama. Kasi kapag yung mga biik po ang ating pong nilipat ng mga kulungan mga kaibigan, sila po'y mag-iingay, sila po'y magsisigaw, sila po'y maghahanap ng kanilang inahing baboy kasi maninibago sila doon po sa bagong kulungan kasi hindi po nila maaamoy yung baho ng kanilang mga inahing baboy. Kaya po sila po'y masyadong stress sa pamamaraan na iyan. At sa tanong naman po ng subscriber mga kaibigan, kung kailan ko po pinupurga yung mga biik na bagong walay, ang sagot ko po dyan ay, ako po nagpupurga ng mga biik na bagong walay na nasa isang linggo pataas. Kasi po, kapag isang linggo pataas na po yung mga biik po doon po sa farrowing pen na nakaiwalay na po sa kanilang mga inahing baboy, sila po ay naka-adjust na po sa mga panahon na wala na po yung kanilang mga inahing baboy mga kaibigan. Sila po ay naka-adjust na po doon po sa kulungan na sila lang mismo at saka yung feed sa po mismo ang kanilang kinakain na source of ng nutrition. Hindi na po yung gatas ng kanilang mga inahing baboy. Kaya po sa mga panahon na iyan, yan po yung panahon na pwede na pong purgahin yung mga biik nyo. Huwag po kayong magpurga ng nasa day one, day two, day three, day four. Kasi sa mga panahon na iyan, nag-a-adjust pa lang yung mga biik. So stress pa po sila. Kapag pinupurga nyo sila sa mga panahon na iyan, sila po ay masyadong ma-stress. Sila po ay magtatae, sila po ay uh, balisa, hindi po maganda yung kanilang pangangatawan mga kaibigan. Kaya huwag po kayong magpurga sa mga biik nyo na hindi pa masyadong naka-adjust doon po sa farrowing pen na wala pa yung kanilang mga inahing baboy.
Pagdating po ng isang linggo pataas mga kaibigan sa mga panahon na iyan, medyo po naka-adjust na yung mga biik. Kaya less na po yung stress kapag pinupurga niyo sila sa mga panahon na iyan. So yan po yung dapat yung gawin. Kapag kayo po yung magpurga ng mga biik ng mga bagong walay, doon po sa isang linggo pataas, kasi po naka-adjust na po yung mga biik doon po sa kulungan, na wala na po yung kanilang mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.